Ito po, sa lahat po ng bumili ng ating circular saw na Kusama Japan, talagang ito, malakas to mga best friend. Dahil yung makina niyan ay napakalakas, accurate po yan, hindi gaya ng maraming mga binibenta dito sa atin. Circular saw, sinasabi nila 1,400 pero napakahina. Pero ito, tingnan nyo ha, napakalakas talaga nito mga best friend. Malakas yan kung sa malakas. Kaya lang, yung talim na nandiyan dyan nakasama ng inyong circular saw na Kusama ay hindi naman Kusama brand. Pero ito available na po ngayon dito sa atin yung Kusama talaga na brand ng circular saw. Ito mga best friend, ginamit ko na to. Ginamit ko to, pinanghiwa ko ng apakan ng hagdanan. Talagang isang diretso siyang ganun kaya mga best friend ha. Kaya sa lahat po ng gustong mag-avail nitong talim, para mapakinabangan nyo maayos ang inyong magandang circular saw na Kusama Japan mga best friend, bili po kayo ng talim na Kusama Japan din. Ito po, naka 50% off po yan mga best friend. Kaya ang halaga po niyan ngayon ay 399 lang. Limited stocks lang po yan mga best friend, 50% off. Hintayin namin ang inyong order. Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa araw na ito mga best friend, shoutout po tayo. Samahan niyo po ako sa pag-shoutout sa ating mga best friend.
Ephraim Shop. Tumutok lang kayo. Yeah, you gotta shout out.
Punta muna po tayo ng Gabaldon, Nueva Ecija. Kay best friend Francisco Berber Jr. Ang kanyang order po, isang grinder na Bosch. Ang iyong grinder 100% na gumagana malakas at maganda. Sa Bayambang, Pangasinan naman po tayo kay best friend Arsenio Espijo. Ang kanyang jigsaw naman po, ang kanyang in-order. 100% o sumasayaw. Mula sa Pangasinan, talon po tayo ng Manila sa Tondo kay best friend Darsky Batak. Ang iyo pong grinder, 100% na gumagana maganda. Sa Manila pa rin po tayo pumunta, pero sa Santa Cruz naman kay best friend Carlos Mangasep. Ang kanyang mga order, dalawang automas, dalawang leather apron, dalawang triangle ruler at dalawang corner level. Test natin ang dalawang ito mga best friend. Yung iba hindi na natin test kasi mga apron yon, corner level at triangle ruler. Ito na lang pong automas. Ito, 100% na gumagana maganda best friend. Ang pangalawa po, 200% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Nueva Ecija. Balik tayo sa Nueva Ecija, pero dito tayo ngayon sa Aliaga kay best friend Aldrin Bautista. Best friend Aldrin, ang iyo pong Automas, 100% na gumagana maganda. Talon po tayo ng Baao, Camarines Sur kay best friend Noel Sangalay. Best friend Noel, ang iyo pong Automas na golden, 100% na gumagana. Mula sa Camarines Sur, punta po tayo ng Iloilo City. Punta natin si best friend Rizal de Pecailo, ang iyo pong jigsaw best friend.
100% na gumagana. At ang iyo pong cordless drill, best friend Rizalde. Ayan po, 100% na gumagana ang iyo pong cordless drill. Punta naman po tayo ng Dasmariñas, Cavite kay best friend Edgar Espino. Ang iyo pong jigsaw, best friend, 100% na gumagana ng malakas. Mula naman po sa Dasmariñas, Cavite, talon po tayo ng Zamboanga del Norte sa Siocon kay best friend Eleuterio Malas. Ang kanyang mga order, cordless drill at drill bit. Ito po ngayong cordless drill, best friend. 100% na gumagana, ang reverse 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Roxas sa Palawan kay best friend Jerry Paulino. Ang iyo pong solar LED Giant Light. Best friend, 100% na gumagana ang maganda. At mula naman po sa Santo Tomas, Isabela, punta natin si best friend Arnold Marayag. Ang iyo pong grinder, best friend Arnold, 100% na gumagana maganda. Mula naman po sa Isabela, talon po tayo ng Tanza, Cavite kay best friend Ruel Del Rosario. Ang kanyang mga order, isang Bosch na drill at jigsaw na Kusama Japan. Okay, ang iyo pong drill, 100% na gumagana, best friend. At ang iyong jigsaw, 100% na gumagana. Mula sa Cavite, talon naman po tayo ng Pozo Rubio, Pangasinan kay best friend Marco Sarmiento. Ang iyo pong angle grinder na Bosch, 100% na gumagana maganda. Mula sa Pangasinan, talon po tayo ng Bohol kay best friend Wilson Delig ng Carlos P. Garcia, Bohol. Ang iyong Automask na red one, best friend, itest natin, 100% na gumagana maganda. At punta naman po tayo ng Santo Tomas, Batangas kay best friend Eric Palseso. Ang iyo pong Automask, best friend, 100% na gumagana maganda. Mula sa Batangas, talon po tayo ng Lucban, Quezon kay best friend Henry Gonzales. Best friend Henry, ang iyo pong Automask, 100% na gumagana. Punta naman po tayo kay best friend Neil Nilo ng Mapandan, Pangasinan. Ang iyo pong order na jigsaw, 100% na gumagana maganda. Mula naman po sa General Tinio, Nueva Ecija kay best friend Joseph Ceniza. Ang iyo pong Automask, best friend, itest po natin, 100% na gumagana maganda. Talon naman po tayo ng Batasan Hills sa Quezon City kay best friend Jovencito Abaca. Ang kanyang order, jigsaw at welding jacket at Automask na black. Okay, ito po ang iyong jigsaw, best friend. 100% na gumagana. Po, best friend Jovencito, ang iyong Automask, 100% na gumagana maganda.